May pangalan ko na. Ayan guys, oh. Ayan oh. Ayan, may pangalan ko na yan. <laughs> Ayan guys. Tayo sa loob.
Sa barangay po ito, sir. Punta po kayo dito sa barangay, may bibigay pong form para po sa financial assistance po ng P W D po.
Ayan guys, mga lalabs.
Punta po kayo, may bibigay po.
Ayaw ko bigyan ni Kuya ng ampalaya. Oh, may kaibigan ako na nagbigay naman ng gabi.
Okay po.
Lutuin namin mamaya to mga lalabs. Bibigyan natin mamaya pagluto nito, paghimay-himay, pagputol-putol ng mga kasama ko dito. Ayaw ko bigyan ni Kuya ng, ga, ng ano ah, ng ampalaya. Tingnan nyo guys, yung ampalaya doon na isa yung bunga, nilagyan ko ng pangalan. Puntahan natin. Puntahan natin. Tinulatan ko ng pangalan to eh. Para pag hinarvest ni Kuya, may pangalan ko na. Ayan guys, oh. Ayan oh. Ayan, may pangalan ko na yan. <laughs> Oo, oh, nagkakaroon ng bunga uli, oh. Oh, lagi na lang pinag-iinitan itong ampalaya ni Kuya. Maganda kasi magbunga, mga lalabs. Mabilis magbunga. Ah, mamaya guys, bibidyo tayo pag niluluto na, hinihimay na yung gabi. Okay, mamaya na uli. Bye-bye. Ayun guys, mga lalab. Yung nakita yung hawo kaninang gabi, hindi ko nabigyan yung paghimay-himay, pero ito na. Nahimay-himay na nila. Ayan o guys, yun yung dahon. Ito yung tangkay. Oh, Hindi ko nabigyan yung paghimay-himay, busy. Ito ang masasahog. Yan, tsaka ito. Bibe. Yan, may sili. May gata. Ang aming tagaluto. O, kita mo, oh. Puta, nakapamewang pa yan guys. Magluluto lang yan, magkapamewang pa. Ayan, nagigisa na siya guys. Ang bawang sibuyas. Mamaya guys, papakita ko naman sa inyo pagkakain na kami. Pagluto na yan, bibidyoan din natin habang niluluto.
Yan. Hindi ko na video na habang nag-iimay. Busy kanina eh. Ayan, mamaya, pakita ko sa inyo guys ay habang niluluto na yan, na nakasalang na. Ayan guys, mga lalabs. O, ayan. Ayan. Nilagay niyo na yung hibi kanina. Ayan, nilagay niyo naman yung gata. Wow! Ayan, gata-gatay. Gata, wow, sarap.
Okay na sana, dinugtungan mo pa.
Hibi sa oh. Nang alin, gata, gata. Oh, patutuyuan na lang yan guys. Masarap na yan. Ooh, gata. Oh, yummy, yummy. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Oh, tatlong gata pala yun guys. Tatlong gata, oh. Patutuyong maigi. Sarap. Oh. Oh, lasang sahog, hibi. Hindi na ilalagay ito?
Lalagay ito. Mamaya na yan kasi madudurog yan.
Ah, lalagay pa ba yan? Ah, madudurog yan. Oh, sarap guys, oh.
With sili.
Yow. With sili, guys. Ayun yung sili, oh, ayun, oh. Yung sili. May anghang kaya yan. Ah, guys, mamaya, pakikita ko na sa inyo pag magkakainan na kami, guys. Yan.
Ang bango ni Lily.
Guys, nagkakagulo na sila, guys. Yan, nagkakagulo sila. Kakain na. Oh, ayan na yung malulusog namin kasamahan. Ayan. Kita nyo naman yung kalusugan yan. Oh, ayan, oh, malulusog yan. Sinasandok na yung laing. Oh, wow, sarap malaing. Oh, yummy, yummy. Kain tayo, guys. Kain tayo, kain na, kain, kain. Kain tayo. Asa si Choco?
Manager.
Kain. Wow, yummy, yummy. Kain na lang. Guys, kain na tayo, guys. Kain na tayo.
Kaya hindi ka tumataba eh. Kaya hindi ka kumakain ng bahaw.
Kaya siguro
Hello. Laing, laing.
Wow!
Ayun na, madam.
Ano sa ate Wecha? Sabihan mo? Sige, kain.
Sa akin pa.
Hindi ka nakapabili ng ano. Plato.